Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkapanalo ng New York Knicks sa kanilang Game two laban sa Indiana Pacers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagkaroon pa nga daw po ng malaking problema ang Denver Nuggets sa kanilang Game three laban sa Minnesota Timberwolves. Bagamat man nga po mga katrops, maagang natambakan ang New York Knicks sa kanilang Game two laban sa Indiana Pacers na sinabayan pa ng pagtatamo ng injury ng kanilang mga players na sina Jalen Brunson at O G Anunoby ay nagawa pa rin nga po ng kanilang koponan na manalo dito sa score na one thirty to one twenty-one. Pero syempre hindi rin naman nga po nila yan magagawa kung hindi dahil sa team effort ng kanilang mga players. Sa pangunguna nga po nila Jalen Brunson na kumuha ng twenty-nine points, Donte DiVincenzo at O G Anunoby na parehong nagtala dito ng twenty-eight points, Josh Hart na kumana ng nineteen points, fifteen rebounds at seven assists, at si Isaiah Hartenstein na gumawa naman ng fourteen points, twelve rebounds at eight assists. Kaya sa pagkakapanalo nga po ngayong araw ng New York Knicks, ay tuloy na nga po silang umangat ng two zero sa kanilang serye laban sa Indiana Pacers na pinangunahan na rin naman nga po ni Tyrese Haliburton na nagtala dito ng thirty-four points, six rebounds at nine assists. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagkaroon pa nga na po ng malaking problema ang Denver Nuggets sa kanilang Game three laban sa Minnesota Timberwolves. Sa kabila nga po mga katrops ng pagkakabaon ng Denver Nuggets ng zero two at ang pagkawala ng kanilang home court advantage sa kanilang serye laban sa Minnesota Timberwolves ay hindi pa rin nga po huli ang lahat para sa kanilang kupunan. Sa katunayan, maaari pa rin nga po silang makabalik at makabawi sa kanilang serye kung may papanalo nga po nila ang kanilang Game three at Game four sa loob ng home court ng Minnesota. Bali, binigyan na rin naman nga po sila ng N B A ng at least tatlong araw na pahinga upang makarecover ang kanilang mga manlalaro sa kanilang mga natamong injury at makagawa ng bagong game plan sa kanilang opensa at depensa na may pang-counter nga po nila sa Minnesota Timberwolves. Bukod rin nga po dyan ay hindi rin naman nga po nasuspindi si Jamal Murray kasunod ng kanyang ginawa, kaya makakapaglaro pa rin nga po ito sa kanilang Game three. Ang problema lamang nga po mga katrops, mukhang hindi na rin naman nga po sa kanila umaayon maging ang kapalaran since maliban nga po sa katotohanan na naibigay na kay Nikola Jokic ang sumpa ng pagiging M V P, ay may lumabas rin naman nga pong balita na posible rin naman nga po na hindi makapaglaro sa kanilang Game three ang backup point guard ni Jamal Murray na si Reggie Jackson matapos itong magtamo ng injury sa kanyang kaliwang ankle na siyang rason bakit maaga siyang umalis sa kanilang Game two. Kaya mukhang paunti-unti na nga pong kinakarma ngayon ng Denver Nuggets sa kanilang mga ginawa ng mga nagdaang araw.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.